Ayan siya guys, nagpapakahirap siya. Kukunin kasi niya yung labong sa dulo. Yung mal-
<laughs>
May labong kasi siya sa dulo.
Ayan. Ayan ang labong guys.
Kasi hindi niya kayang kunin.
At tayo mabisagrat dito ang ano.
<laughs>
Pati pagbaba nahihirapan ako. Madulas.
Yan. Sabi natin hindi kaya eh. Makulit ka lang. Ayan guys, kukunin sana niya guys yung labong doon sa dulo. Ayun guys yung labong oh. Nasaan? Nasaan? Hmm. <laughs> Ayan guys, nagpapapansin siya guys. Subscribe nyo naman po siya.
Kulang, kulang ako sa pansin.
Yan yung nagpapapansin.
<laughs> Wala kasing pumapansin sa amin.
<laughs>
Pansinin nyo naman na kami. Parang awa nyo na. <laughs> Palambing na guys.
Yan, ganyan lang guys gagawin nyo. Yayakapin nyo lang siya.
Ayan guys, pag hindi nyo ako niyakap.
Siya na raw niya yakap.
<laughs> Yakapin mo na, yakapin nyo na kami. Please. Walang pumapansin sa amin. Kasi kami daw ay mga pangit.
Kami lang dalawa. Kami lang dalawa ang nagpapansinan.
Pangit daw kami guys, kaya walang pumapansin sa amin.
Ako guys, maganda ako. <laughs> Sobra ng kapangitan.
<laughs>
Maria, miss in eh. Mhm.
Alam niyo ba guys kung alin sana ang kukunin ko? Ayun o. Ayun na may labong doon sa taas. Ayan. Ayan ang labong. Pwede pa sana yun. Kasi mas, kaso masyado siyang mataas. Hindi kayang kunin. Hiningal tuloy ako. Ayan, uuwi na lang kami. Wala kami nakuhang labong.
Labong.
Meron ako dito nakita, guys. Lapitan natin. Kaso parang manood.
Baka may dala kang itak. Sa ito, no?
Hindi.
Ito sa akin.
Wala akong dala atang itak dito. Ayan, uuwi na lang kami guys na bigo.
Bigo na ako mamaya may bitbit.
Kahit, kahit saan bagay, bigo kami. Wala nang nagmamahal sa amin.
Wala na ng jowa. Wala pa na.
<laughs> No honey, no money. Ayan ang buhay namin.
Guys, meron ako ditong itinabi.
Ayan, ano kayang itinabi niya? Ayan, may itinabi daw siya dito.
Yan guys lang ang madadala namin pa uwi.
Ayan, surprise!
Yan.
Surprise! Ayan.
Ipapalawit ko siya guys sa bag.
Kami ay ano, magkakalamay kami guys. Ayan, igagata namin yan sa kalamay. Dahil birthday po niya. Batiin niyo naman siya ng happy, happy, happy birthday. Ayan. Siya po ay senior citizen na.
Ayan pa guys.
<laughs>
Ayun pala kasago ba? <laughs> Wala palang dala ha.
Ayan. <laughs> Ah, magandang tanghali na lang sa lahat. Ayan, kami ay uh, uuwi na naman. Maglalakbay na naman kami. Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat.